Kung sakali man magsimula na itong pagdinig sa mga ipatatawag, sino-sino pong ipatatawag natin dyan? At kailan po natin inaasahan na magsisimula ito kung sakali?
Ah, syempre kailangan ipatawag diyan yung ano no, yung uh, pamunuan ng PrimeWater, uh, yung presidente, mga opisyalis nila, kailangan nilang magpaliwanag. Pangalawa, yung mga uh, local water district, no, kung saan uh, napapaloob yung PrimeWater. Uh, pangatlo, syempre yung mga Tagaluwa, no, ahensya ng ating pamahalaan. At uh, mag uh, ano yun tayo, mag magpapatawag din tayo ng mga ano no, ng mga naapektuhan, ano, yung mga uh, uh, consumer na naapektuhan.
Consumers.
Uh, siguro magi-start yan, ma'am, sa ano no, sa after ng SONA. Uh, naka-schedule na yan.
Mm-mm. Ah, okay. So mabilisan pong investigasyon ito right after the SONA, sisimulan na rin po ito. Kasama din po ba sa ipapatawag, kasi nababanggit na rin po ano, itong pangalan ng dating D P W H Secretary na ngayon senador po na si uh, Senator Mark Villar?
Um, hindi pa siguro, no. Uh, dahil una sa lahat may uh, parliamentary courtesy, no. So hindi natin na po pwedeng imbita, hindi natin po pwedeng ipatawag o imbitahan si Secretary eh, si Senator Mark Villar, lalong-lalo na kung hindi niya gusto pumunta, no. At uh, siguro magko-concentrate tayo sa PrimeWater muna, no, sa pamunuan ng PrimeWater at kung anong dahilan kung bakit uh, napakasama ng serbisyo na kanilang ibinibigay sa ating mamamayan.
Oo, hindi po ipatatawag kahit na mismong ang Malacanang po ang nagsasabi na noong twenty nineteen, noong siya po ay kalihim, eh nadagdagan po yung mga J V As na pinasok ng, ng PrimeWater?
Uh, depende sa kung saan pupunta yung investigasyon, ano, dahil uh, gusto natin mag-concentrate sa PrimeWater muna, no, dahil uh, ayaw din natin na baka mamaya sabihin eh mahaluan ng politika, no, dahil talagang uh, itong topic na to eh hindi lang hindi lang hindi lang naman ito uh, topic pang nasyonal, no, dahil ito rin eh uh, topic pang lokal dahil yun nga uh, mga mamamayan natin na naapektuhan, no, uh, at uh, ayaw din natin na mahaluan sabihan na ito eh napupolitika.